Ayan mga boss, good morning. Maghanap kami ng ulam ni Parang Dani. Ah, sa Camella kami ngayon. Ito daw may palengke dyan eh. Yung
Saan?
sa kaliwa. Ayan, baka maraming ulam dyan.
Baka lutong ulam na bibilin mo.
Ha?
Baka lutong ulam.
Ayan, pwede, pwede rin dyan. Mara,
Ako, galong, galong. Ikaw, lutong ulam.
pwede rin. Mayroong may gulay din dyan.
Parang
Ayan, mayroong isda dyan. Mayroon ding luto. Ah, mamili ka na lang.
Saan dyan? Sa kaliwa, sa kanan? Sa kaliwa.
Mayroon sa kaliwa, isdaan, sa kanan, ulam. Dito ka muna sa kaliwa para sa ating ano, ayun, di maulam. Ayun, isdaan yun. Oh. Ito.
Dito tayo.
Saan?
Dito ang isda, di ba?
Oo. Ayun, may isda rin dyan. Oh. Bangos.
Dito, ito. Yan. Gulay.
Isda, isda, baboy, galunggong.
Galunggong po, meron.
Okay, sa kabila tayo. Wala tayong nakita ng isda rito. Gusto ni Parindani yung ano daw, malalaki. Sige, patay mo.
Maliliit eh.
Hindi ka na babanggayin niya. May mga preno naman yan.
Pamangkin mo isda.
Ah, meron din doon.
Dito, tingnan natin.
Oh, saka ba?
Yun, oh.
Ikaw ka na agad.
Teka, wala na pa. Wala na rito.
Wala na dyan. Yun lang, magkatabi na yun. Oh.
Dito na tayo. Sige lang, boss.
Eto.
Saan ba na?
Ayan.
Ayun.
Dito pala rito po eh.
Ayan. Galunggong. Anong bibili mo dan? Galunggong?
Tama lang yun.
Yan. Nakabili na kami ng isda.
Ay, bro.
Anong anong bili mo isda?
Ay, mga pre. Galunggong.
Oh, galunggong.
Magsasalsyado ako.
Sa akin naman bangos. Sisinigang kami ngayon. Uh, pagkagaling dito, di uwi na kami. Dito kami sa Camellia. Ah, ang layo pa na binili mo ng ulam, Camellia pa ah.
Ayan, yung dating pinuntahan.